Ito yung Fort Santiago Riverwalk. Matagal nang merong ganyan. Tingnan pa natin doon. Doon naman may mga patusok. Baka paligo-ligo. Meron pang ano dito. Linear park. Mataas na nga to. Oh. Ayan. Dito dadaan, no? May istorya pala tong ano dito. Yung lusutan, access, papunta ng Pasig River. Ayan. Postigo del Nuestra Señora de Soledad. Lagpas na to ng ano, ano, ng Binondo. Ayan. Andun ang Binondo. Ito mga nasa ano pa lang to, elementary. Kasama yung mga guardians nila. Ayan, namamasyal. Yung pa yung mga foreign tourists. Papunta pa lang sila doon sa Fort Santiago. Ah. Yan. Plaza de Armas. Ano pa? Dambanang Rizal sa Fort Santiago. Shrine of Jose Rizal. Ayan. Meron pang ano dyan, museum. Hmm. Ang ladrilyong guho ay bahagi ng isa sa pinakamatandang gusali sa Fort Santiago. Ayan. Ayun, meron pang ano doon, isang entrance punta sa Esplanade. Fort Santiago Riverwalk.
Ayan, sarado pa rin.
May istorya pala tong ano dito. Yung lusutan, access, papunta ng Pasig River. Ayan. Postigo del Nuestra Señora de Soledad. Postern used as access from Fort Santiago to the Pasig River. Lieutenant Governor Simon de Anda, leader of the Spanish resistance against the British occupation of Manila, seventeen sixty-two to seventeen sixty-eight during the Seven Years' War. Escaped through this postern after a siege of Intramuros by the British Army. Wala, no? Si Doctor Jose Rizal. Ayan. Sa Braga Media Narana. Semi ano siya, no? Circular. Ayan. Ito pa. Ayan. Meron pa ano dito. Linear park. Mataas na nga to. Oh. Ayan. Dito dadaan, no? Meron pa pala dun, ha, sa gilid.
Ito yung Fort Santiago Riverwalk. Matagal nang merong ganyan. Tingnan pa natin doon. Doon naman may mga patusok saka paliko-liko.
May pagka-oblong naman ang hugis nitong luma.
Doon tayo nang galing kanina. Dito, dadaan. Ayan. Ayan, may mga poste na nga dati pa. Ayun, may mga basura. Pwedeng idugtong dito. Medyo mataas to. Ayan, nadadaanan pa yan. Pero maganda naman yung kulay ng ano, tubig. Ayan. Ayan, kitang-kita ang ano doon, oh. Muelle de la Industria. Hmm. Binondo Intramuros Bridge. Ayan, may mga bahay pa dyan. Ayun.
Mabuti walang mga nakatusok na mga bahay sa pinakagilid.
Ah. Ayun. Mayroon pa doon.
Parang ano din, Falsa Braga, Media, Naranja. Viewing deck. Nandyan.
At ayun na ang Delpan Bridge. Kitang kita. Pati yung mga bahay. Ayan, yung mga bahay doon, oh. Sa gilid. Lagpas na to ng ano, ano, ng Binondo. Ayan. Andun ang Binondo. At andun ang Escolta.
Thank you for watching ulit mga kabayan. Pumuti na to.
Plain na ano pa lang siya, no? Esplanade. Marami pang pwedeng idagdag tulad ng fountain, mga puno, halaman, mga rebulto, sculpture.